Paano kung ang akala mong ligtas na probinsya sa Amerika ay pinamumugaran pala ng aswang na gutom sa laman ng buntis? May boses na bumubulong sa dilim, may matang nakamasid sa bintana. At bawat gabi, mas lumalapit siya. Ano kaya ang mangyayari kay Mira at sa batang nasa sinapupunan niya? Kung gusto mong marinig ang buong nakakatakot na kwento, pakinggan mo hanggang dulo. At huwag kalimutang mag-subscribe at mag-comment kung kaya mong harapin ang takot. Sa kalmadong probinsya ng Louisiana, sa gitna ng malalawak na maysan at tahimik na gabi, may isang buntis na babae na nagngangalang Mira. Bagong lipat lang siya mula Thailand, kasama ang kanyang asawang Amerikano na si Jacob. Dinala siya rito para makapagsimula ng bagong buhay, malayo sa ingay ng syudad, malayo sa mga kwento ng kababalaghan na kinalakihan niya sa Bangkok. Pero ngayong gabi, habang humahampas ang hangin sa lumang bahay nila, nararamdaman ni Mira ang kakaibang lamig na gumagapang sa kanyang batok. Tahimik ang paligid. Tanging tunog ng kuliglig at malayong huni ng uwak ang naririnig. Pero sa bawat paghinga niya, parang may humahabol. Sa labas ng bintana, sa likod ng mga punong oak, may aninong tila gumagalaw. Minsan mabilis, minsan mabagal, parang nagmamasid. Hindi niya alam kung tao, hayop o iba. Kinapa niya ang kanyang tiyan. "Baby, it's okay," mahina niyang bulong, kahit nanginginig ang boses. Ngunit sa ilalim ng kanyang kamay, naramdaman niya ang kakaibang pagkilos sa kanyang sinapupunan. Parang may malakas na kabog, hindi gaya ng normal na sipa ng sanggol. Tumayo siya, dahan-dahan. Binuksan ang ilaw sa sala. Ngunit pag-ikot niya, biglang pumutok ang bumbilya. Itim. Tahimik. Hangin lang. Sa dilim, narinig niya ang boses ng isang matandang babae. Mahinang bulong mula sa labas ng bahay. "Hindi mo siya maililigtas." Napasinghap si Mira. Lumapit siya sa bintana, pero walang tao. Tanging kaluskos lang ng tuyong dahon ang sumasabay sa malamig na hangin. Kinabukasan, dinalaw siya ng kapitbahay, isang matandang day na nakatira ilang bahay lang ang layo. Si Lola Chan. "Mira, anak," sabi nito habang nakatingin sa kanyang tiyan. "May nakasunod sa iyo. Narinig ko kagabi." Nanlamig si Mira. Nakasunod? Aswang. Dito sa probinsya, hindi lang sila sa Pilipinas. Kapag may buntis, naamoy nila kahit saan. Kahit sa ibang bansa. Umiling si Mira, pilit na hindi naniniwala. "Lola, baka hayop lang yon." Ngunit ngumiti si Lola Chan, bakas ang takot sa kanyang mga mata. "Hindi hayop ang umaaligid sa'yo, anak, kundi isang nilalang na gutom sa laman ng bata." Kinagabihan, habang natutulog si Mira, nagising siya sa kakaibang tunog. Parang may kumakaskas sa bubong. Parang may lumalakad, dahan-dahan, paikot sa bahay. Tumingin siya sa orasan, alas dos y media na madaling araw. Hinawakan niya ang tiyan niya. Nararamdaman niyang may gumagalaw sa loob, hindi dahil sa sanggol, kundi dahil sa takot. Dahan-dahan siyang bumangon, at sa gilid ng bintana, may nakita siyang nilalang. Mahaba ang buhok, maputla ang balat, at may pulang mata na kumikislap sa dilim. At sa nguso nito, tumutulo ang dugo. Napaatras siya, hawak ang kanyang tiyan, at napasigaw ng mahina. "Diyos ko, hindi totoo to." Ngunit nang dumaan ang hangin, naamoy niya ang matamis na amoy ng bulok na karne. At mula sa labas ng bahay, narinig niya ulit ang bulong na iyon. "Hindi mo siya maililigtas." Sa takot, tumakbo siya papunta sa kwarto ng asawa. Ngunit pagdating niya roon, nakita niyang si Jacob ay tulog na tulog. At may kakaibang marka sa kanyang leeg. Parang kagat.
Huminto si Mira. Huminga ng malalim. At sa sandaling iyon, naramdaman niyang may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat mula sa likod. Napasinghap si Mira, hindi makagalaw. Ramdam niya ang lamig na parang yelo sa balat niya. Dahan-dahan niyang nilingon ang likod. Walang tao. Walang kahit sino. Pero ramdam pa rin niya ang bigat ng kamay sa kanyang balikat. Parang may nakatayo sa mismong likod niya, nakamasid, nakangiti. "Jacob," mahina niyang tawag, nanginginig ang boses. Walang tugon. Nilapitan niya ang kama, hinawakan ang braso ng asawa. Mainit pa ito, pero mahina ang pulso. At sa gilid ng liig, bumubuka ang sugat. Maliit lang pero malalim, parang sinipsip. Tumakbo siya palabas ng kwarto, halos madulas sa sahig. Binuksan niya ang pinto at malamig na hangin ang sumalubong sa kanya. Tahimik. Ngunit sa malayo, may tila mga mata na kumikislap sa dilim. Isang pairs. Dalawa. Tatlo. Hanggang sa mapuno ang paligid ng mga pulang matang nakatitig sa kanya. Diyos ko! Halos pabulong niyang dasal. Naisip niyang kunin ang rosaryo sa kanyang aparador. "Yon ang binigay ni Lola Chan nung isang araw," sabi nito. "Kapag naramdaman mong may nakamasid, hawakan mo ito at huwag mong bitawan." Habang papalapit ang mga anino, kinuha niya ang rosaryo at mahigpit na hinawakan. Ngunit biglang tumigil ang lahat. Tahimik ulit. Walang hangin, walang kuliglig. Parang huminto ang oras. Sa isang sulok ng dilim, lumitaw ang matandang babae. Ang parehong boses na narinig niya kagabi. Mahabang buhok, kulay abo. Ngumiti ito at dahan-dahang lumapit. "Hindi mo alam, Mira. Matagal ka naming hinintay." "Bakit ako?" tanong ni Mira, halos pabulong. "Anong gusto niyo sa anak ko?" Ngumiti ang matanda at ang mga mata nito ay nagbago. Naging pula, kumikislap sa dilim. "Hindi lang anak mo, ikaw mismo. Dala mo ang dugo ng mga sinaunang mangkukulam mula Thailand. Ikaw ang susunod naming pintuan." Nanlaki ang mata ni Mira, umatras, halos mabitawan ang rosaryo. Ngunit bago pa siya makatakbo, narinig niya ulit ang kaluskos sa bubong. Ngayon mas malakas, mas mabilis, parang may pumipiglas. At mula sa kisam, tumulo ang isang patak ng dugo. Isa pa. Hanggang sa maramdaman niyang may tumapon sa kanyang buhok. Tumingala siya. At sa dilim sa itaas ng kisam, may isang nilalang na nakabitin patiwarik. Mahaba ang dila at ang ngiti nito'y umaabot hanggang tenga. "Gutom na ako, Mira." Sumigaw siya, ngunit walang lumabas na tunog. Tahimik ang gabi, ngunit sa labas ng bahay, nagsimula nang tumahol ang mga aso, sabay-sabay. At sa gitna ng ingay at takot, may narinig siyang sigaw mula sa kwarto. Sigaw ni Jacob. "Mira! Tumakbo ka!" Ngunit huli na. Sa likod niya, may malamig na hiningang dumampi sa kanyang tenga. At ang boses na iyon, pamilyar, pabulong. "Wala kang takas, anak ng liwanag." Tumigil ang paghinga ni Mira. Dahan-dahan siyang lumingon, nanginginig, nangingilid ang luha sa kanyang mata. Sa likod niya, ang nilalang, nakangiti, nangingintab ang mga ngipin sa ilalim ng buwan na sumisilip sa sirang bintana. Maputla ang balat, manipis, at ang mata'y tila kumikislap sa loob ng kadiliman. "Anong gusto mo sa amin?" Halos hindi na niya marinig ang sarili sa sobrang takot. Ngunit tumawa lang ang nilalang, isang mahinang tawa na parang halinghing ng gutom na hayop. "Hindi kami ang gusto ko," sabi nito, dahan-dahang lumapit. "Ikaw lang at ang batang nasa sinapupunan mo. Laman ng dugo mo ang susi." Umurong si Mira, nanginginig, hawak pa rin ang rosaryo. Bigla niyang naalala si Lola Chan.
Ang sinabi nito, kapag dumating ang gabi ng pulang buwan, huwag kang lalabas. Huwag kang magpapakita sa salamin. Huwag mong bibitawan ang panalangin. Nilingon niya ang bintana. Pulang buwan. Malaki, bilog, nagliliyab sa kalangitan. At sa mga anino na maisan, may gumagalaw. Marami sila. Mabilis ang tibok ng puso ni Mira, parang sasabog. Kinuha niya ang holy water na binigay ng matanda at binuhos sa sahig, paikot sa kanya. Hindi niyo ako makukuha. Ngunit habang sinasabi niya ito, lumapit ang nilalang, tumigil sa mismong labas ng bilog ng tubig. Ngumisi. Matalino ka, gaya ng ina mo noon. Nanlaki ang mga mata ni Mira. Anong sinabi mo? Ngumisi ulit ang nilalang. Akala mo ba, dito lang nagsimula ang sumpa? Noon pa, bago ka pa ipinanganak. Dahan-dahang umatras si Mira, ngunit natigilan siya nang biglang umalingawngaw ang malakas na tunog sa itaas. Bobong. May bumagsak. At nang tumaas siya ng tingin, bumaba si Lola Chan. Duguan, maputla, may sugat sa leeg. Lola, mahina niyang tawag. Ngunit ngumiti ang matanda, nakatingin sa kanya na parang walang takot. Mira, tapusin mo ang sumpa. Huwag kang bibitaw. Umuga ang buong bahay, parang niyayanig ng hangin. Ang mga bintana'y pumutok, ang ilaw kumislap. Ang mga nilalang sa labas nagsisigawan, parang nasusunog sa liwanag. Ngunit ang isa, ang pinakamatanda, nakatitig lang kay Mira. Lumapit ito, tumigil sa harap ng Holy Water Circle. Pag pinili mong labanan kami, pati anak mo mawawala. Nanginginig si Mira, pero itinapat niya ang rosaryo sa mukha ng nilalang. Mas pipiliin kong mawala, kaysa maging isa sa inyo. Isang malakas na sigaw ang pumuno sa bahay. Ang liwanag ng buwan ay kumislap ng matindi. At sa sandaling iyon, tumigil ang lahat. Tahimik. Walang tunog. Walang hangin. Pagmulat ni Mira ng mata, mag-isa na siya. Wala na ang nilalang. Wala na si Lola Chan. At sa sahig, natira lang ang abo na tila nasunog sa ilalim ng holy water. Lumapit siya kay Jacob, humihinga pa, mahina pero buhay. Umupo siya sa tabi nito, hinawakan ang kamay, at huminga ng malalim. Ngunit bago siya tuluyang makapagsalita, naramdaman niyang muli ang paggalaw sa kanyang tiyan. Mahina, ngunit may kakaibang ritmo. Parang hindi sipa ng tao. Tahimik ang paligid. Hangin lang. At sa dulo ng pasilyo, sa sirang salamin, may aninong kumikilos. Isang aninong kahawig niya, ngunit nakangiti. Huminga ng malalim si Mira, pilit na pinapakalma ang sarili. Naririnig pa rin niya ang tibok ng kanyang puso, malakas, mabilis, parang hinahabol ang oras. Lumapit siya sa sirang salamin sa dulo ng pasilyo, nag-alangan, ngunit hindi mapigilan ang sarili. Hindi totoo to, mahinang bulong niya. Ngunit nang tumingin siya, ang refleksyon sa salamin ay hindi gumalaw kasabay niya. Nakatayo lang ito, maputla, nakangiti, at ang mga matay mapupula. Dahan-dahan niyang iniatras ang kamay, pero ang anino sa salamin ay nanatiling nakataas, parang inaabot siya. At mula sa likod ng refleksyon, unti-unting lumitaw ang mga mukha. Mga nilalang na kahawig na nakita niya noong gabi ng pulang buwan. Mga aswang, nakangiti, nakamasid, parang naghihintay. Napaatras siya, nanginginig, hanggang sa maramdaman niyang may humawak sa kanyang kamay. Si Jacob. Mahina ngunit gising na. Mira, mahina nitong sabi, halos hindi marinig. Natapos na ba? Tumingin siya sa kanya, luha ang pumuno sa kanyang mata. Hindi ko alam. Lumapit siya sa kanya, niyakap ito ng mahigpit. Ngunit sa yakap na iyon, naramdaman niya ang init ng dugo na dumaloy sa likod ng kanyang kamay. Pagtingin niya, may maliit na sugat sa leeg ni Jacob at ito'y muling nagdurugo. Jacob, ngunit hindi na ito gumalaw. At sa likod niya, narinig niya ang pamilyar na bulong. Ang parehong tinig na narinig niya sa unang gabi.
Hindi mo siya maliligtas. Nabitawan niya ang katawan ng asawa, dahan-dahan siyang lumakad pabalik sa salamin. At doon, nakita niya ang sarili niyang refleksyon. Ngunit ngayon, may mga pakpak na itim sa kanyang likod. At sa kanyang tiyan, may mahina at kakaibang liwanag na kumikislap. Tumingin siya sa refleksyon, marahang ngumiti. Kung ito ang kapalit, tatapusin ko na ang sumpa. Kinuha niya ang rosaryo, inilapit sa kanyang dibdib at pumikit. Ang hangin ay biglang lumakas. Ang mga bintana ay nagsara ng sabay-sabay. At ang buong bahay ay nilamon ng matinding liwanag. Sa labas, sumikat ang araw sa unang pagkakataon matapos ang tatlong araw ng dilim. Tahimik ang paligid. Walang aswang, walang anino, walang bakas ng kaguluhan. Ngunit sa gitna ng lumang bahay, sa may bintanang nabasag, may isang rosaryo na nakabitin, umiindayog sa hangin. At sa ilalim nito, isang maliit na bakas ng paa. Maliliit, sariwa, at patungo sa direksyon ng gubat. Tahimik. Walang halakhak, walang iyak. Tanging huni ng mga ibon, at ang malamig na simoy ng bagong umagang parang walang nangyari.